Ngayon ay alamin naman natin ang 12 senyales na may na-attract sa'yo. Pero bago tayo magsimula, don't forget to subscribe to our YouTube channel para mas makapag-produce kami ng maraming psychological contents na makakatulong sa inyong pang-araw-araw na buhay. With that said, let's begin. Ikaw ba yung tipong nahihiyang mag-first move sa isang attractive na taong bago mo lang nakilala? Gaya ng iba, baka hindi mo rin alam kung anong sasabihin at gagawin mo. Baka bigla kang manginig o magduda pa nga sa iyong sarili. Oo, ang ganitong mga insecurities ang mabilis na nakasisira sa pagkakataon mo na magkaroon ng magandang koneksyon sa taong gusto mo. Pero sa kabilang banda, paano kung magkaroon ng plot twist sa mga bagay-bagay? At ang taong gusto mo ay interesado rin pala sa'yo. Anong mga senyales ang nagpapatunay kung talagang interesado ba sa iyo ang isang tao o hindi? Yamang nakakakaba o nakakatakot ngang lapitan ng isang taong gusto mo, ang topic tungkol sa attraction ay hindi naman sobrang komplikado kaysa sa iniisip ng iba. Oo, medyo nakakalito ito. Para sa iba, isa itong malawak na misteryo. Gayunpaman, pwede mo pa rin ma-figure out kung sa papaanong paraan na attract sa iyo ang isang tao. Pero bago yan, kailangan mo munang hanapin ang mga signals at cues na magpapataas ng tsansa mo na magkaroon kayo ng isang romantic connection. Kaya nga lang, may ilan sa mga senyales dito na medyo mahirap tukuyin. Marami kasing karaniwang senyales ng mga flirtations ang pwedeng malagyan ng maling akala. Halimbawa, kung nagkauntugan kayo ng isang taong gusto mo, may dalawang posibilidad kasi kung bakit ito nangyari. Pwedeng bahagi yon ng flirtatious move niya, o di kaya naman ay aksidente lang talaga na nagkauntugan kayo. Kung gusto mong malaman ng mga senyales na na-attract sa iyo ang isang tao, ang pinaka-importanteng factor ay ang measure of quantity. Halimbawa, kung ang taong gusto mo ay nag-send ng smiling emoji, huwag mong gawing komplikado mga bagay-bagay at isipin na merong kahulugan yon. Ang isang senyales lang ay hindi sapat para isiping attracted na sa iyo ang isang tao. Pero paano kung ang mga senyales na ito ay umabot na sa 5 hanggang 10? Oo, sa dating world ngayon, wala nang 100% guarantee. Pero kung gagawin mo ang approach na ito, posibleng maging epektibo ito sa iyo. Sa susunod na may magustuhan ka, hanapin mo ang 12 o higit pang mga senyales para sabihin attracted din siya sa iyo. Kapag higit pa sa eksaktong bilang ang mga senyales na nakita mo, mas may ebidensya ka na talagang totoo ang mga hinala mo. Kaya kung nakita o naramdaman mo ang ilan sa mga ito, pwede mo talagang sabihin na attracted sa iyo ang taong ito. Number 1. Nagbabago-bago siya ng boses. Kung gusto mong malaman ang iniisip ng iba sa iyo, pakinggan mong maigi kung anong nagbago sa boses nila. Kapag na-attract ang isang tao, may mga pagkakataong hindi niya namamalayan na nagbabago na pala ang tono ng boses niya.
Halimbawa, sinasadya ng mga babae na lakasan ang boses nila kapag nandyan ang lalaking gusto nila. Habang pinapalalim naman ng mga lalaki or ginagawang masculine tone ng kanilang boses sa isang attractive na babaeng gusto nila. Ang ganitong vocal changes ang nagpapalabas sa masculine at feminine qualities ng isang tao para maging kaakit-akit tayo sa taong nagugustuhan natin. Pero paano mo nga ba malalaman na nagbago talaga ang boses ng isang taong kausap mo kapag nandyan ka? Madali lang yan. Subukan mong pakinggan silang makipag-usap sa iba. Halimbawa, kung mahina lang ang boses niya habang nakikipag-usap sa mga kaibigan niya, na siya namang lumalakas kapag kausap ka na, isa nga itong malaking posibilidad na higit pa sa kaibigan ang turing niya sa'yo. Number 2, mahilig mang-asar. Kapag may na-attract sa'yo, hindi maiwasang maipakita nila ang kanilang playful character o pang-asar. Baka magbiro pa siya o di kaya asarin ka sa isang kahiyahiyang bagay na nangyari sa'yo dati. Baka pagtawanan ka niya dahil sa sinasabi o ginagawa mo, pero sa paraang hindi mo nahalata, taktika niya na pala ito para ipakita sa'yo na meron siyang romantic interest. Maraming pag-aaral na nagbanggit na ang pang-asar ay nagbibuild ng physical at emotional chemistry na siyang gumagawa ng oportunidad sa bawat tao na ipahayag ang kanilang interes sa isa't isa. Kaya kung may nang-aasar sa'yo, huwag mong palagpasin ang oportunidad na ito. Kapag inaasar ka, asarin mo rin siya at hayaan mong mag-build ang chemistry niyong dalawa dahil malaki nga ang posibilidad na ang taong ito ay naa-attract sa'yo. Number 3, head tilt. Isipin mo, nakikipag-usap ka sa isang taong bago mo lang nakilala. Na-attract ka sa taong ito at nag-enjoy ka na kausap siya. Kaso nga lang, hindi mo naman alam kung interesado ba sa'yo ang taong ito. Habang mas nakikilala nyo na ang isa't isa, sinusubukan mong maghanap ng mga non-verbal cues para malaman kung interesado ba ang taong ito na makita ka ulit. Nang biglang iginilid niya sandali ang kanyang ulo. Senyales na kaya ito ng romantic attraction? Maniwala ka man o sa hindi, ang pag-head tilt ay isang senyales na merong na-attract sa'yo. Iginigilid kasi natin ang ulo natin kung aktibo tayong nakikinig o engaged sa isang pag-uusap. Sa ibang salita, gusto ng taong kausap mo na pakinggang maigi ang sinasabi mo dahil pagpapakita yon na interesado siya sa'yo. Number 4, nakikipag-close siya sa'yo. Nagki-create ba siya ng excuses para mapalapit sa'yo? Kapag na-attract sa'yo yung isang tao, gusto nilang palagi nakapaligid sa'yo hanggat posible. Gusto nilang umupo sa tabi mo o di kaya'y hawakan ka pa nga. Kaso nga lang, wala silang lakas ng loob na direkta kang lapitan. Kaya sila na lang gumagawa ng mga sitwasyon para magkalapit kayo. Halimbawa, baka pasimple siyang sumandal sa'yo. O di kaya aksidente niyang makabanggaan ka ba nagkasalubong kayo. Pero sinadya niya talaga yon para mahagkan ang mga kamay mo. Ang ganito mga sitwasyon ay dinisenyo para manatiling nakatago ang kanilang nararamdaman para sa'yo.
Kaya sa susunod na maramdaman mo ang mga senyales na ito, hindi ka na mahihirapang tukuyin kung ano ito. Ang sino mang gusto na laging mapalapit sa iyo ay gusto ka na higit pa sa isang kaibigan. Number 5. Nagbago ang temperatura niya. Alam mo ba na tumataas ang body temperature mo sa panahon ng romantic stimulation? Kapag kasi na-attract ka sa isang tao, ang utak mo ay nagre-release ng isang hormone na tinatawag na oxytocin na siya nagpapakilig at nagpapainit sa iyo. Maraming hindi nakakaalam sa role na ginagampanan ng oxytocin sa ating katawan, gaya ng pagtulong na ma-regulate ang ating body temperature. At syempre kapag na-attract ka sa isang tao, walang duda ng oxytocin sa iyong utak ay pataas ng pataas hanggang sa maging warm ang temperature mo. Maniwala ka man o sa hindi, pwede mong gamitin ang senyales na ito para malaman kung attracted ba sa iyo ang isang tao. Kaya kung nakita mo isang taong gusto mo, subukan mo makipag-physical contact sa kanya. Kung biglang nag-increase ang temperature niya, sure sign yun na interesado rin siya sa iyo. Number 6, nauutal siya. Marami sa atin ang nauutal o hindi na makapagsalita kapag kaharap na natin isang attractive na tao. Kapag kinakabahan tayo, madalas tayo nagkakamali sa sasabihin natin. Nakakapagsalita tayo ng mga bagay na hindi tayo sigurado. Mabilis natin itong nabibigkas. At sobra natin pinag-iisipan kung anong susunod nating sasabihin. Nangyayari ang lahat na ito dahil gusto natin magkaroon ng magandang impresyon sa taong gusto natin. Kaya kung may kausap ka na nauutal, huwag mo siyang husgahan agad. Malaki kasi ang tsansa na na-attract sa'yo ang taong yun. Kaya nauutal siya at hindi niya masabi kagad sa'yo ang gusto niyang sabihin.
Number 7. Kinikilig siya sa paraang hindi niya namamalayan.
May ilang nagsasabi na kapag namumula ang pisngi mo, nangangahulugan daw yun na kinikilig ka. Kapag kinikilig ka kasi, ang utak mo ay nagre-release ng adrenaline na siya naman nagpapalawak sa mga ugat sa iyong katawan. Kaya lahat ng dugong dumadaloy sa iyo ay napupunta sa iyong pisngi o di kaya naman ay sa iyong leeg. Kaya kapag excited na excited na isang taong makita ka at namumula ang pisngi niya, senyales yan na may nararamdaman siya para sa iyo.
Number 8. Ginagaya niya ang bawat kilos mo.
May napapansin ka ba kung minsan na napapagaya sa mga body language mo? Oo, kapag attracted tayo sa isang tao, hindi natin namamalayan na natutularan na pala natin ang mga katangian niya at pasimpleng nagagaya ang kanyang mga pagkilos. Tinatawag din ito bilang mirroring. Nagiging paraan din kasi ito para maipakita ang ating interes, empatya, at lalong-lalo na ng romantic attraction. Isang bagay na madalas ring mapaghalata sa mga potential partners. Kaya kung may napansin kang palihim na gumagaya sa mga kinikilos mo, senyales yun na meron siyang nakita sa iyo na hindi niya kayang palagpasin.
Number 9. Sinasantabi nila ang kanilang mga cellphone.
Kapag naboboard tayo sa isang sitwasyon, hindi natin maiwasang mag-cellphone na lang para magpalipas ng oras. Pero kapag ang isang tao ay attracted sa iyo, itinatabi kagad nila ang kanilang phone ng walang pagdadalawang isip. Para sa kanila, hindi na nila kailangan ng cellphone dahil sa iyo lamang nakatutok ang kanilang buong atensyon.
Number 10. Masaya siya kapag nandyan ka.
Kapag na-attract tayo sa isang tao, minsan kinakabahan tayo at nahihiyang lumapit sa kanila. Pero higit sa lahat, hindi rin natin maipaliwanag ang kasiyahang nararamdaman natin. Kaya kung gusto mong malaman kung na-attract ba sa iyo ang isang tao, tanungin mo siya kung masaya ba siya kapag naglalaan siya ng time sa iyo. Kung gusto ka nga talaga niya, baka sabihin niya sa iyo na lagi siyang nai-excite kapag nandyan ka. Kung pamilyar ito sa iyo, baka kabahan ka at isipin mong kaibigan lang ang turing ng taong yun sa iyo. Pero huwag kang mag-alala dahil kung nag-overflow ang kanyang kaligayahan kapag nandyan ka, nangangahulugan lang yun na hindi niya na mapigilan ang nararamdaman niya para sa iyo.
Number 11. Kabisado niya ang bawat detalye ng iyong buhay.
Kapag attracted sa iyo isang tao, lahat ng detalye sa buhay mo ay importante sa kanya. Gusto nilang malaman kung anong lahi mo, anong gusto mo, saan ka galing, at paano mo ginugugol ang panahon mo. Bakit naman kaya niya minimemorize sa mga detalye sa buhay mo? Oo, gusto kasi niyang maramdaman mo na may pakialam siya sa'yo. At gusto niyang mapakinggang maigi kung anong makukomento mo hinggil dito. Ang pagbibigay pansin nila sa bawat detalye ng buhay mo ay nagpapakita lang na sa'yo lang nila binibigay ang kanilang buong atensyon. Kaya wag na wag mong palampasin ang senyales na ito dahil sure sign din yan na may nararamdaman siya para sa iyo.
Palagi siya nagtatanong sa iyo ng malalalim na mga bagay.
Kapag attracted sa iyo isang tao, hindi lang sila basta tumitingin sa mga detalye dahil gusto rin nila na kumuha pa ng dagdag ng mga impormasyon. Baka magtanong pa sila ng higit tungkol sa iyong personal na buhay na siya namang maghihikayat sa iyo na magkaroon ng deep emotional connection sa kanya. Well, na-enjoy mo ba ang video ito? May alam ka pa bang ibang senyales na na-attract sa iyo isang tao? Kung oo, don't hesitate to comment down below. And again, don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel. Turn on mo na rin ang notification bell para maging updated ka sa mga bago naming videos every week. Welcome back, and this is my first video this year, 2024. Goodbye, and see you next time.